Una, itong pinag-uusapan na natin dati pa, bago pa nung nagsalita
Mhm.
Hmm.
si si spokesperson Harry Roque. Kailangan talaga ng Senate at saka congressional hearing, 'di ba?
Mhm.
Ah, tungkol diyan para malaman talaga yung extent niyang tinatawag na gentleman's agreement na 'yan, 'di ba? Yun yung una.
Mhm.
Kung hindi, hindi yan pwedeng palampasin, eh. Hindi yan pwedeng palampasin.
Mm.
Pero ikalawa, no, kinakailangan diyan ng, ah, ng whole of government approach, no? Halimbawa, ah, paano pumapasok ang resources ng China sa ating bansa para suportahan yung mga traidor at saka mga taksil, no?
Oo.
Dapat i-plug na yung butas na yan, 'di ba?
Mhm.
Naku.
Kailangan malaman natin paano yan pumapasok.
Mhm.
Sino nagpopondo sa mga yan, 'di ba?
Mm.
Hindi yan usapin ng freedom of speech, eh. Pwede kang magsalita.
Mhm.
Pero kung tatanggap ka ng pondo, no, para banatan yung sarili mong, ah, bansa, yung sarili mong mga karapatan bilang Pilipino, no, ibang usapin yan, 'di ba?
Depensahan, mm.
Ibang usapin yan, no?
Mm.
Ikatlo, baka kinakailangan <laughs> natin i-improve yung ating mga batas against treason. Yung mga batas
Hmm.
Mhm.
kasi natin against treason, ang, ang, ah, nakalagay lang during war, no?
Times of war, hmm.
Sa panahon ah, eh, sa panahon ng kapayapaan, marami pa ring traidor.
Mm.
So, may mga ganyan kang kailangan palakasin ng mga batas, no?
Oo.
Ah, ah, ikaapat na sinisimulan na natin gawin, paano natin susuportahan yung ating mga frontliners, no?
Mhm.
Hindi lamang yung Coast Guard, kundi yung ating mangingisda. Kaya may susunod na convoy, no? Ah, next month, para naman sa mga mangingisda natin sa Bajo de Masinloc, para naman sa mangingisda natin sa Scarborough, na kumukuha lang ng suso sa Scarborough, hinuhuli na at
Mhm.
Mhm.
pinapatapon yung suso, no? Yan naman yung ating susuportahan, no?
Mhm.
Kaya dapat suportahan din yan ng gobyerno, di ba?
Oo.
Dapat suportahan din yan. So, et cetera, et cetera. Maraming pwedeng gawin.
Mm.
Maraming pwedeng gawin. Pero hindi lang ito trabaho ng gobyerno. Trabaho ito ng mga karaniwang tao na Pilipino.
Hmm.
Kaya pag sinabi ng kapatid ng Vice Presidente na bakit, bakit nyo pinipilit magsalita yung aking kapatid, yung aking kapatid na Vice Presidente tungkol dyan sa, sa gentleman's agreement, tungkol dyan sa kataksilan na yan, no?
Mm. Hmm. Hmm. Hmm.
Mhm.
Eh, ugok ka pala eh, no?
Hmm.
Pilipino ka eh. Eh di mag-migrate ka na sa ibang bansa, tsaka mo kami banatan ng ganyan.
Hmm.
Pero habang ikaw ay Pilipino, habang ang kapatid mo ay Pilipino, no?
Hmm.
Eh, wala kang karapatan na magsalita ng ganyan.